So hello mga idol, no. Magandang araw sa inyo lahat, no. Sa mga ng araw. So ngayong araw mga idol, dito kami sa aming bundok, no. So ito yung anak ko. Yan, kasi walang pasok at saka doon yung asawa ko nag ano ng niyog. So pakita ko sa inyo mga idol, no, kasi wala kaming bara ginagamit dito. Kahoy lang yung ginagamit namin dito mga idol para pang ano ng niyog, no. So ang bunot.
Ma.
Mine. Video isa ko dire. So yun mga idol, pakita ko po sa inyo.
Ah,
Mga ni mga idol, no. Pahimuon mga idol og bara mga idol, mo na ni siya. Mo bara pangbunot sa lubi, no, para sa ano ng niyog mga idol ba. So kailangan ano talaga. So, kailangan mga idol, no, malapad ito mga idol, oh. Kailangan palapad, malapad para mas maano siya. Pakita ko sa inyo mga idol, tara mga idol. Ano ni mga idol, oh. Ang gamiton. Po mga idol, oh. Ito mga idol, oh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Mo yun mga idol. Ah, ito pa.
10.
Iya ka.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Po mga idol. Iya.
Ma.
Ano yung mga gamit dito sa bukid mga idol? Ito lang yung ginagamit namin dito sa bundok.
Ma. Pwede.
Kasi walang ano dito, bakal na.
Bakal na kahoy.
Yan, oh. So, yun lang po mga idol, no. Huwag niyo kalimutan mag-share and follow sa ating page mga idol. So yun lang. Magandang araw sa inyo lahat dyan.